Yan guys, palag tayo kahit may bagyo. Yan. Palag-palag yan. Mythical Glory. Lupit mo talaga. Yan. Ang gamit ko ngayong kapote ay yung Moto Wolf na binigay ni boss. Thank you, boss. Hirap mag-start siya. Ayaw na ata. Kala ko ayaw na eh. Yan, magandang umaga. Monday morning. Sa lahat. Susuungin natin yan kahit may bagyo. <clears throat> Banat pa rin yan. No problem. Basta yung mga paganyan-ganyan lang ulan. Kahit medyo malakas yung hangin. Kaya, good morning kuya. Kiran. <laughs> Oo kuya. Yan. Kahit hindi man naman masyadong malakas yung ulan, yung hangin lang. Pero sana ganyan-ganyan lang. Okay lang na medyo malakas yung hangin. Huwag lang yung ulan. Kasi talagang babaha dyan. Lahat ng mga dadaanan is babaha talaga yan. Hindi na tayo makakadaan dun sa may mga bahaing lugar. Useless yung pagpasok natin pag malakas ang ulan. Kasi ganun din, hindi rin tayo makakapunta ron sa mga dadaan na yung may mga dadaan ng baha. Hindi rin makakapunta ron sa dapat puntahan ng mga client. Pero kung ganyan lang, hindi naman masyadong malakas ang ulan, okay lang yan. Pero kung talagang malakas, wala. Durog tayo dyan. Kaya makakadaan pa naman tayo. Tulad dyan, oh, binabaha dyan banda sa amin. Dyan sa may ilog dyan. So, shout out F. Carlos. At sa mga nanonood, shout out po sa inyo. Laban-laban pa rin tayo. Good morning, guys. Dadaanan ko pala ngayon yung Yala Smile. Kasi may iniwan daw sa guard. Hindi ko na na-receive agad yung message nila nung Sabado. Eh, meron pala pick up nasa guard.
Ngayon ko na lang dadaanan. Yan, mag-ingat ang lahat. Dahil may bagyo ngayon. Walang pasok ang mga bata. Pero bago ang lahat, bibili muna ako ng apple, apple, Jessica na eh, Jessica na eh, eh, Jessica na oh. Kailangan ko yun eh. Wala na akong supply ng apple. An apple a day, keep the bad breath away. <laughs> Yan, bili tayo sa kay Kuya ulit. Ang ating masugid na suki. Pak. <laughs> Butas pala yun. Wala rin pala tong ginamit kong ano na to, butas din. Butas pala yung puwet. Hindi te.
Oo.
<laughs> Shout out kila ate dito sa Talipapa. Yan. Sa mga ano natin, ng mga negosyante. <laughs> Hindi natin kailangan natin ano pala. Kailangan pala natin magmabilis. Kasi baka abutin pa tayo ng malakas na ulan. So mag-ingat ulit ang lahat. May si Bagyong Enteng. Bagyong Enteng nga pala tong bagyo na darating ngayon. Papasok pa lang. Si Bagyong Enteng Kabisote. Malakas yan pag Bagyong Enteng Kabisote. Kasi Bagyong Enteng yan eh. Alam nyo naman si Enteng. Kahit payat yan. Nakakatatlo pa yan. <laughs> Si Pulin nga eh, oh. Di ba? Nadalawahan na agad si Pulin. Malupit talaga yan si Enteng. Huwag niyong binabasta-basta si Enteng Kabisote. Dahil kahit may edad na yan, pumapalag-paglag pa rin yan. Pumapalo pa yan. Kaya nandito na tayo. Nasa guard daw nakaiwan. Yung ano, binubuhay-buhay. Tinatyagaan ko na lang buhayin yung ano.
Sir, may iniwas yala. Yun. Thank you, sir. Yo, nakuha na natin yung kay Yala. At grabe, walang silbi to. Yung pantalon, butas pala, butik na yan. Nababasa rin yung bayag ko. Grabe. Dito na tayo, mag Quezon City Circle ba tayo? Magkukubaw na lang tayo. Aurora na lang tayo. Mag-Aurora na lang ako, baka kasi sa Circle eh bumabaha doon eh. Aurora Boulevard. Aurora Boulevard. Diretsuhin ko na lang to. Ayan oh, may mga debris na guys oh, sa daan oh, yung mga nalalaglag na ano ng mga puno. Delikado yan para sa mga nagmomotor. Pag nasagasaan nyo yan, pwede kayo masemplang. Kaya ingat-ingat. Lalo na yung mga ano ng akasya. Karamihan nakikita ko mga debris, yung mga sanga ng akasya. Marupok lang kasi yung akasya, kaya mabilis maputol yung ano nila. Yung mga sanga. Ayan guys, oh, malalim na yung ilog ng Marikina oh. Yan. O yan, pasensya na oh. Paputol-putol na yung video ko eh. Namamatay eh. Lahat. Ayun guys, oh, nakita nyo yung kotse na yon. Ayun. Lubog na guys. Tinry niya sigurong itawid yung ano niya, yung kotse niya doon sa gilid kasi may daan yan diyan sa gilid. Sinubukan niya pa siguro ano yung kotse niya. Ayun. Na-stack up na doon sa may ano. Kuhain muna natin susi, baka biglang mawala. Ayun, na-stack up doon sa may gilid. Wala na yan oh. Di na makakaalis yan dyan. Kailangan ng rescue niyan. Lubog na yung ano rin dito, oh, yung park dito. Lubog na rin oh. Ayan yung update sa may Barangka guys oh. Barangka to, Barangka Bridge. Barangka Marikina, ayan oh. Ito yung LTO.
Ayun. Wala na yan, overhaul na yan. Pag ganyan, umaandar tapos inilusong mo sa <laughs> ano.
Dapat itulak na yun.
Uy, J-Mark! Ay, no! J-Mark! Musta?
Oo, minsan, ginagawa ko ng rescue, tinulungan.
Alin?
Yan. Yung motor.
Ay, na, kumusta ka na? Saan ka na ngayon?
Dito sa Manila ako sa may parmasya sa Irod lang ko.
Eh, shoutout si Raymart. Dati taga G8 to, katrabaho ko rin. Wala na rin ako sa G8.
Saan ka na ngayon?
Dito, sa Marikina.
Dito ka lang?
Oo, sa may Concepcion 1.
Saan? Ah, ay dito ako sa parmasya dito eh.
Oo.
Hindi ako nagdala.
Ha?
Hindi ako nagdala kanya kasi nagmamadali ako eh.
Ah, na may ano ka rin?
Oo, meron din ako.
Yeah, si J-Mark, oh. Shoutout sa'yo, J-Mark.
Hello guys.
Nakabuhay yan, eh. Dating taga G8 yan.
Hindi na rin ako nagpaputi. Nandito na lang ako.
May pick up pa ako, pre.
Ano nagtrabaho mo?
Sa dental laboratory.
Ah, sa parmasya lang ako.
Oo.
Buta, maganda na ang trabaho doon.
Ayos, ayos din.
Baka na, yan dati mo motor, ba hindi?
Ah, hindi.
Ano sana yun? Binenta mo na?
Andun sa ano, yan, sa trabaho. Motor ng company yan eh.
Ah,
Eto, bago rin. Di ba dating motor mo, ano?
dati yan. Ay, yung Fury.
Oo, Fury.
Tapos na yun, 5 years na sa December yun eh. May Honda Click ako na ano, version 3.
Saan ka na ngayon sa Maynila nagtatrabaho?
Dito sa Irod.
E. Rodriguez. Anong trabaho mo dyan? Driver din.
Driver ng parmasya tapos ano, nag-ikot din ng koleksyon.
Ah, yung parmasya?
Parmasya ni Doc.
Ah, okay.
Tagal na ako dyan. 2 years na, nag-isang
Anong ginawa mo dyan? Nag-rescue ka?
Nag-isip dyan.
Grabe, oh, lubog na yung ano dyan, oh.
Wala na nga yung ano dyan, oh. Kanina papunta ko dyan, wala na yan eh.
Oo. Tignan mo yung kotse, oh.
Kawawa nga, kung pwede tulak yan, tulak ko yan eh.
Malalim na.
Hindi wala na.
Ay, hindi pa malalim dyan, no?
Tulak.
May tao dyan sa loob.
Alam ko meron, may ilaw eh.
Oo nga, eh, buhay, oh.
Kung itulak nga yan, kasi lalaki pa yan eh.
Oo. Dapat umalis na siya dyan sa loob. <laughs> Baka mamaya ano rin siya dyan, di ba?
Baka wala na, libitin na yung tao.
Ah, baka. Pero nakabuhay pa, eh, oh.
Binuksan niya eh.
Kaya naman sanang itulak yan, eh.
Tao.
Una na ako, pre.
Ingat, ingat, ingat.
Kasi may ano pa ako, eh. Oo. Yun, si J-Mark, yung dati kong katrabaho sa G8, nagkita kami <laughs> dito sa Marikina. Nag-rescue pala siya dito, nag-rescue. Ayun, no, yung isang lubog na ano, yung kotse na lubog. Wala na yan. Overall na yan. <laughs> Pre! <laughs> Sa ano na pala siya ngayon nagtatrabaho sa parmasya. Driver.
<laughs> Maano si kuya eh. Ano ba naman yan? Nagulat ako sa'yo kuya. Madudulas pa. Sumobra ako, dito lang pala ako. Vertis tayo. Nawala kasi yung palatandaan ko na puno. <laughs> Baka bumagsak na. Ayan, vertis tayo guys. Tuloy ang buhay! <laughs> Tuloy ang hanap buhay! Walang makakapigil! <laughs> Yes sir! Saan ka punta sir?